Ang kasalanan ay isang madali at masarap na landas na nagdudulot ng kaligayahan at kasiyahan. Gayunpaman, ang Bibliya ay nag-aalok ng ibang pananaw. Sa kabila ng pang-akit ng agarang kasiyahan mula sa kasalanan, binabalaan tayo ng Bibliya tungkol sa mapanlinlang na kalikasan nito at ang huling kaparusahan. Ayon sa nakasulat sa Santiago Kabanata isa, mga talata labing-apat at labing-lima, ngunit ang bawat tao ay natutukso kapag siya ay nahahatak at naaakit ng kanyang sariling masamang hangarin. Pagkatapos, kapag ang hangarin ay nagbunga, nagdudulot ito ng kasalanan, at ang kasalanan, kapag ito ay ganap na, ay nagbubunga ng kamatayan. Itinatampok ng talatang ito ang potensyal na magkaroon ng salungatan maging sa mga pinakamalapit sa atin, na humihimok sa atin na i-navigate ang mga relasyon sa pamilya ng may karunungan at biyaya. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at makatanggap ng inspiring thought sa loob ng wala pang isang minuto.